Guys! Welcome to my vlog! My name is Joyce.
And my name is Yas.
For today's video, may kasama na naman po tayong magbablog. So, siya nga po pala si Yasmin. So, ang amin pong ibablog is mukbang.
Kakain po kami. And may sotanghon dito.
Ayoko ng sotanghon kasi di ko type. So, kaya eto na lang.
And may atay siya, guys.
Itong mga stick ko tapos chocolate, tas nips, tapos cream stick.
Ito, guys. Yun.
Bagong luto, guys.
And let's go!
So, let's go guys. Samahan niyo na ako. Bago nga po pala yan. I-go, i-go mo na yan.
I-go, i-go, mo.
So, tara guys. Samahan niyo na kami. So, tas meron din po kami dito tubig.
And, wait, dito. Wait lang.
Nabasa siya guys. Uh,
Ayan, meron siyang atay.
Minyo po sa mo lumalabas.
Ano yun mo? Ano yun mo? Baba mo. Sarap. May atay.
Kain ka na, di pa naman go.
Okay na yun.
Lapit na sa.
Tinikman ko lang naman.
Tapos lang po naming maligo, sabay po kaming maligo.
Ayan guys, may atay siya. Basta ba nila?
So, pakita natin. So, ito yung sotanghon. Sotanghon. Tas, next is, ito yung mga candy binili namin.
Okay na yan.
So, tara na guys. So, ito siya, kita siya. Ano ba, men? Kakain ka ba na ito?
Mm.
Hmm.
Mm.
Lagyan natin ng cream stick.
Yeah. Okay na. Bukas na siya guys. Look. Ano yung lumabas matigas eh. Malambot.
<laughs>
Makunat yung stick ko, guys.
Nabasa kasi siya. Mm.
Kunat siya, guys, ah.
<laughs>
Kain ka yan.
Mm, yeah. Pero masarap siya.
Ay!
Malaglag.
Ano tayo ditong stick ko. Tapos, cream stick. Tapos nips, dalawa.
Chocolate.
Tapos chocolate. Bigyan mo si nanay.
Hindi kumakain siya ng ganyan. Stick, oh.
Kunat.
Kinakain niya. Ay, oo, makunat. Inom. Ayun ma.
Ice cream.
Mm, okay. Baba mo.
May pusa po kayo dito.
May mga sili.
Katol baga, malamok baga. Ay, malamok baga. Hindi ng katol baga. Ang lamok-lamok baga.
Ang sarap, guys.
Sarap.
Matitay sa stick ko. Mm.
Makunat. <laughs> Lagay mo man dyan.
Yosi guys. Kunat na guys.
Harap. Lagyan ko siya nitong cream stick. Baligtad pala.
Basta ito yung chocolate guys, buksan natin.
Lahat ng binili naman chocolate. Chocolate na nito. Ay, chocolate na to. Chocolate.
Yung di po chocolate is yung stick oh. Lumalabo kasi.
Look guys, may pusa kami. Cute niya. Lalaki pusa. Pa ako ng sotanghon.
Masarap ba?
Mm. Sama.
So may to, totang ano?
Sotanghon.
Sotanghon, totanghon tuloy.
Ito guys.
Sotanghon siya guys. Parang alas sabaw.
Hindi wala man talaga sabon. Ay, sabon.
Ay.
<laughs> Sabaw.
Ay, ang pusa mo.
Ang dami.
So this is my chocolate syrups.
Ang chocolate siya.
<laughs>
Pahingi. Hmm.
May pusa kasi dito eh.
Maraming pusa dito guys. Dumidikit.
I-rate natin yung mga pagkain kapag naubos na natin eh. Up to ten lang ah.
Ito mo nga, ubos na natin to. Ang sarap.
So, rate ko yung cream stick.
Nahulog yung ano.
So, i-rate namin po yung cream stick is sa'yo muna.
Um, five.
Rate mo up to ten. five over five.
Sobrang tamis niya. Ten.
Sa akin guys is
Sobrang tamis kasi.
ano siya guys, tawag dito.
seven up to ten. Tapos yung stigo niya makunat. Kas, masarap siya kaso makunat kaya two over ten na muna.
Ah, six sa akin.
So, nips naman guys. Ah. Yan yung pusa mo naglalaro. <laughs> Akal mo tayo. Uy!
Hindi ka na. Mm. Sarap.
Ay! Nalaglag.
Sarap. Matigas siya.
Ngayon natin siya rate kapag ano mas. Is tayo, na dalawa na. Pusa mo.
Naglalaro kasi siya. Sotanghon, di mo rate? Ay, hindi ka pala nakatikim na. Sa akin para yung short yung sotanghon. ten up to ten.
So, tanghon daw yung i-rate niya is ten up to ten.
Kasi masarap siya.
Ano to ten?
Mm. Mm.
Namamatay kasi yung cellphone ko kaya pindot ako ng pindot.
Sarap nito. Sobrang sarap. Meron pa siyang sili. And meron siyang manok. Tsaka atay.
Ay!
Nalaglag.
So, lalagyan natin siya ng nips.
Diba?
May, may pusa po kasi dito. Ang lilikot niya, guys. This is my welcome. Come on.
Ito lang. Patry ko rin yan. Siyempre.
Lagyan mo ng nips. Ano yung alat mo?
Sarap. Pag pinagsama siya, i-rate din namin. <laughs>
Parang chocolate.
Walang tubig.
Hmm.
Hanggang mo. Sarap!
Ayun na po yung
Yes, kala ko may assignment ka.
Ginawa ko na.
Hmm.
Sarap! Ayos mo. Pag pinagsama yung cream stick and parang mix na maliit. Mm-mm. Mm-mm.
nakasuya to.
Pero masarap. Um, eight up to ten.
Sabi ko pag naubos natin.
Okay na yun. Sarap. Kain pa ako.
Tira mo. Ay! Tira mo! Baka maubos mo yan, man, ah.
Hindi. Nay, gusto mo pa ba?
Na ano?
Sotanghon?
Ayoko na.
Papa ni Jason.
Tira niya, gusto niya. Yung kakainin niya, bigay niya dun. Sabi ko kay kaserola na yung kumato sa microwave.
Ano ko na? Mm. Ibigay mo na sa ano, Papa.
Sarap ba?
Oo nga, kakulit.
Yung mga ako.
Kuha mo. Ate ah. Maanghang. May sili yan, oh. Ano mo, yun, oh. May red. Ayun, oh, sili.
Abay, ganun. Kumuha sa'yo isang nips, ah.
Yak! May matitigas siya. Ano ba to?
Egg yan. Egg yolk.
Hindi naman itlog to.
Egg yolk.
Chicken kasi to.
Ano ito?
Oh.
Hindi naman manok yun eh. Ano yan? <laughs> Kalat-kalat.
Mm. Nagpala, nips na lang, tsaka cream stick din natin eh. Ne.
Hmm? Ano?
Namamatay yung cellphone ko, guys.
Ang telepono nga.
Na? Ano yung vlog natin, guys?
Pagkain.
Ah, uh,
Sa akin nga, ulit.
Ay, gabi.
Ano ya?
<laughs> Hapon.
Ngayon.
Gusto ko inumin naman.
Ano nga? Titikman natin mga inumin.
Dutch milk yan eh, ako. Dutch milk na lang eh. Rate ko sa chocolate, guys.
Sobrang masarap.
Rate ko po sa chocolate is sarap siya kaso nakakasuya kasi. Sa chocolate.
Ako ano? Seven.
Rate ko sa kanya one over ten. Tapos itong cream stick,
But one.
ten over ten.
Ako.
Suya.
Sarap nga, tiran mo ko ah.
Hmm. Ano?
Wait lang.
Ay. Sa'yo pala ito, ba't kukunin? Ay.
Sarap siya pag nalalagyan ng nips.
Hmm.
Ayoko na. Hmm.
Ayaw mo na.
Suya. Tara, mag-vlog ulit tayo.
Hmm.
Nang bababay na, bababay na.
Wait lang. Pa ako tapos kumain.
Saan mo kasi?
Bilisan pag ikaw naman eh.
Wala na guys.
Mm.
Tubig.
May maliit siyang stick oh. Ay, stick oh.
Pahinga ko. Tara. Lips lang.
Ah, ito.
Ito na lang to.
Ito na. Oh.
Babay muna tayo. Bye guys! So tapos na po ang aming vlog. So bye bye guys!